Pendong! Humanda ka! Nandito na uli sila! Tamang hinala ko! Babalik kayo! Pendong! Magbantay ka sa kanan mo!
Pendong, tumigil ka na!
Salve? Ikaw? Kasama ka nila?
Hindi ko to ginusto. Pero oo, tama ka. Isa ako sa kanila.
Kung ganon, huwag kang lumapit!
Lagim F M. Lagim F M.
Taong nineteen sixty-three, sa baryo ng San Isidro, isang liblib na pamayanan sa baybayin ng Samar, nagsimula ang kwento ko. Ako nga po pala si Pendong, binatang tagapagmana ng anting-anting ng aking ama at lolo. Bata pa lang ako'y nasanay na sa mga dasal, orasyon at pakikipaglaban sa mga nilalang ng gabi. Ngunit may mga bagay na hindi maipapasa kahit ng pinakamalakas na guro. Ang tibok ng puso. Sa gitna ng dilim at panganib ay nakilala ko ang isang dalagang magpapayanig sa aking mundo. At hayaan po ninyong ibahagi ko ang hindi malilimutang parte ng buhay ko.
Kaorka, totoo po bang sa susunod na buwan, ako nang tagapagmana ng anting-anting? Pendong, hindi sapat ang dugo at lahi mo para maging antingero. Kailangan ang tibay ng loob, linis ng budhi, at lakas ng pananalig. Handa ka na ba? Sa totoo lang po, hindi ko alam kung handa na ako. Pero kung ito ang itinadhana, susubukan ko po. Hindi sapat ang susubukan lang. Ang kaaway natin, hindi basta tao. Mga halimaw na uhaw sa laman. Kung mahina ka, hindi lang ikaw ang mamamatay. Pati ang mahal mo sa buhay.
Opo, naiintindihan ko po. Isara mo ang mata mo. Sabihin mo sa akin kung ano ang nakikita mo. Uh, madilim. May mga matang pula. May halakhak na nakakikilabot. Kaorka, bakit parang... Bakit parang may nakatingin sa akin? Huwag kang bibigay. Yan ang unang pagsubok. Ang takot ay ilusyon lamang. Huminga ka ng malalim. Hawakan mo ang anting-anting sa dibdib mo. Nakikita ko na po. May liwanag. Isang krus na kumikinang. Yan! Yan ang lakas ng iyong pananalig. <laughs> Huwag mong pakawalan! Kaorka! Ano yun? Isa lang yang palatandaan. May nakikinig sa ating usapan. Huwag ka matakot. Ipagpatuloy natin. Opo. Ngayon, bigkasin mo ito. Sundan mo ng bibig mo. Sumilang ka. Sumilang ka. Liwanag ng kalangitan. Liwanag ng kalangitan. Pawiin mo ang dilim at kasamaan. Pawiin mo ang dilim at kasamaan. Kaorka! Mga aninong papalapit! Tumingin ka sa mata niya. Huwag kang aalis! Pendong! Ilabas mo ang tapang mo! Lumayo ka! Hindi ka makakalapit sa akin! Kaorka! Nawala na po! Magaling! Na kaya mong hindi bumigay. Yan ang unang hakbang ng isang tunay na antingero. Akala ko, akala ko matutumba na ako. Nakayanan ko rin. Hindi ang lakas ng katawan ang puhunan dito. Pendong, ang pananalig at puso ang tunay na sandata. Pero Kaorka, naisip ko lang po, paano kung darating ang oras na ang kaharap ko ay hindi ang kaaway, kundi ang malapit sa buhay ko.
Yan ang pinakamatinding pagsubok. Sa oras na yun, ikaw lang ang makapipigil at ang piliin mo ang siya ring magtatakda ng kapalaran mo. Kung ganun, sana po wag dumating ang araw na yun. Darating, Pendong. At doon masusubok kung gaano katibay ng puso mo.
Si Ka Orca, ang matandang gabay ko. Manggagamot, tagapagturo ng orasyon, at haligi ng lakas na nagtulak sa akin maging tunay na antingero. At sa buong buhay ko na pag-iensayo kasama siya, ay hindi ko akalain na may dadating na matinding pagsubok para sa akin.
Ay, grabe. Nakakapagod ang magbantay sa bukid. Mabuti na lang may ilog dito. Nakawawala ng pagod. Uh, ang sarap ng lamig ng tubig! Ang presko! Oh, sino yan?
Pasensya ka na. Hindi ko sinasadyang gulatin ka.
Ah, ayos lang. Akala ko nung hayop na naman.
<laughs> Kung hayop ako, edi sana nakagat kita.
Mabuti na lang pala, hindi no?
<laughs> Ako si Salve. Taga rito lang ako. Ikaw, anong pangalan mo?
Pendong nga pala. Taga San Isidro ako. Diyan lang sa kabilang bukid.
Ah, kaya pala madalas kitang makita. Ikaw ba yung laging kasama ni Ka Orca?
Oo, ako nga. Kilala mo rin pala si Ka Orca?
Naririnig ko lang ang pangalan niyo. Maraming kwento ang mga tao sa baryo tungkol sa inyo.
Hala, sana magaganda ang balita. <laughs>
Depende. Sabi nila, malakas ka raw. Pero sabi rin ng iba, matigas ang ulo mo.
Eh, totoo pareho. Malakas nga, pero minsan, matigas nga ang ulo ko.
Bakit nga nga pala mag-isa dito sa ilog? Hindi ka ba natatakot?
Sanay na ako. Bata pa lang ako, pinasasanay na ako ni Kaorka. Di ako basta-basta natatakot.
Albularyo siya, hindi ba?
Oo. Siya yung nagtuturo sa akin ng lahat. Orasyon, dasal, anting-anting. Lahat ng paraan para lumaban sa dilim.
Um, hindi ba mahirap ang ganyang buhay?
Mahirap, pero wala akong pagpipilian. Ipinanganak akong may ganitong tungkulin. Kung hindi ko tatanggapin, baka mamatay ang mahal ko.
Minsan kasi, masarap din sana kung normal lang lahat.
Normal? Ano ba ang normal para sa'yo?
Ha, yung simpleng buhay lang. Gumising ng walang takot. Matulog ng walang kaba.
Oo nga. Pero siguro kahit anong buhay, basta may kasama kang totoo, magiging magaan din.
Pendong, hindi ka ba natatakot sa akin?
Bakit naman ako matatakot? Ano bang dapat kong ikatakot sa'yo?
<laughs> Wala. Siguro, naiiba ka lang.
Masaya akong makilala ka. Hindi ko nga inaasahan na may kakausap sa akin dito.
Matagal ko nang gusto may makilala na hindi huhusga sa akin.
Bakit mo naman sinasabi yan?
Um, wala. Minsan kasi, mabilis manghusga ang tao.
Hindi lahat. Ako, mas gusto ko munang makilala bago humusga.
Pendong, pwede ba kitang maging kaibigan?
Kaibigan? Aba, higit pa dun kung papayag ka.
<laughs> Nako, ang bilis mo naman.
Hindi mabilis. Sigurado lang. <laughs>
Nagpaalam na rin sa akin si Salve pagkatapos ng tagpong yun. Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay tila magaan ang loob ko sa kanya at hindi maiwasang mahumaling sa angkin niyang kagandahan. Para siyang isang diwata sa kagubatan. At habang nasa daan naman ay nakasalubong ko si Lauro, ang kaibigan at kababata ko.
Uy, Pindong! Saan ka ba galing? Lauro, ikaw pala. Galing ako sa ilog. Ilog? Ano namang ginawa mo doon? May kasama ka ba? Um, meron. May nakilala ako. Sino naman yon? Si Salve. Dalagang taga rito raw. Mabait siya, Lauro. Salve? Oo. Bakit? Kilala mo ba siya? Eh, narinig ko na yung pangalan niya pero may kwento ako narinig tungkol sa kanya. Kwento? Anong kwento naman? Eh, hindi siya basta dalaga. Na may mga gabi raw na may nakikita ang nilalang na kahawig niya. Pero hindi tao. Ano ka ba, Lauro? Huwag mong gawing biro ang ganyang bagay. Mabait si Salve. Kitang-kita ko sa mata niya, mabuting tao siya. Pindong! Teka, ano ba? Makinig ka sa akin. Hindi lahat ng mabait sa paningin, ganun din pagtalikod! Bakit ba agad-agad masama ang tingin mo sa kanya? Wala ka namang ebidensya. Kasi may kutob ako! Hindi ako magpapaloko! Ayokong mapahamak ka! Laura, eh, salamat sa pag-aalala. Pero sigurado ako, hindi masamang tao si Salve. Pindong! Kaibigan kita! Pero kung sakali mang tama ako, huwag mong hayaang pumikit ang puso mo dahil lang sa kagandahan at pagkahumali mo sa taong yun, hindi mo pa naman lubusang kilala. Kung ano man ang katotohanan, ako mismo ang haharap. Ay, no, Pindong! Sana hindi ka nagkakamali. Tingnan lang natin. Sa ngayon, isa lang ang sigurado ko. Gusto ko pa siyang makilala. Kung ganun, mag-iingat ka. Hindi lahat ng inosente sa mata mo ay ligtas. Oo, Lauro. Pero hindi lahat ng takot at duda ay totoo.
Habang lumilipas ang mga araw, ay palihim akong nakikipagtagpo kay Salve. Ngunit nagsimula na rin ang bulong-bulungan sa baryo na may mga batang nawawala at may mga bangkay ng baboy na nilaplap sa gabi.
Pindong! Pindong, naririyan ka ba? Oo. O anong ginagawa mo rito, Lauro? May kailangan ka ba? Eh kasi itatanong ko lang sana kung may narinig ka ba tungkol sa mga nangyayari nitong mga nakaraang gabi? Ano bang nangyayari? May mga, may mga bakang kinatay. May mga batang nilalagnat ng biglaan. At kagabi, may nakita raw sa gubat. Nilalang na hindi tao. Narinig ko nga. Kailangan ko lang malaman kung sino siya. Kung paano ko siya mahuhuli at mapapaslang. Ang dami nang natatakot sa baryo. Hindi ko tuloy maalis sa isip ko si Salve. Si Salve na naman. Eh sino pa nga ba, Pendong? Simula nang dumating siya dito, saka na nag-umpisa ang lahat ng ito. Huwag mong isisi agad sa kanya. Hindi mo naman siya kilala. Ikaw lang ang ayaw makakita ng totoo. Bulag ka sa kagandahan niya. Hindi ako bulag, Lauro. Nakikita ko sa kanya. Mabait siya. Totoo siya. Hindi siya kagaya ng iniisip mo. Pindong, kaibigan kita. Pero kung patuloy mong ipagtatanggol ang dalagang yun, baka ikaw ang mapahamak. At kung magpapadala ko sa kwento ng tao, anong klaseng tao ako? Isang araw, sana hindi ka magsisi. Isang araw, sana makita mong mali ka.
Hindi ko lubos akalain na ang pagbaliwala ko sa mga paalalang iyon ni Lauro sa akin ay siyang pagsisisihan ko sa huli. Isang gabi, sa kalagitnaan ng pagsasanay namin ni Ka Orca.
Ka-Orca, ramdam niyo po ba yun? Oo, Pindong. Ihanda mo ang anting-anting mo. Paparating na sila. Mga aswang! Dasal, Pindong! Dasal! Sa ngalan ng liwanag, lumayas kayo! Huwag kang bibitiw! Ka-Orca! Ang dami nila! Hindi sila tatagal sa liwanag ng ating panalangin!
Umaatras sila!
Oo, natatalo natin sila ngayon. Sandali. Bakit parang may isa ron? Kamukha ni Salve. Salve? Pendong, huwag mong habulin! Hindi pa tapos ang laban na ito!
Simula ng pag-atake sa amin ng mga aswang ay hindi na nagpakita sa akin si Salve. Pero hindi ko inaasahan ang susunod na nangyari.
Pendong, humanda ka! Nandito ulit sila!
Tamang hinala ko! Babalik kayo!
Pendong, magbantay ka sa kanan mo!
Pendong, tumigil ka na!
Salve? Ikaw? Kasama ka nila?
Hindi ko ito ginusto. Pero oo, tama ka. Isa ako sa kanila.
Kung ganun, huwag kang lumapit! Pendong! Tapusin mo na siya! Siya ang ugat ng lahat! Hindi ko magagawa! Salve! Hindi ko kaya!
Sa hindi maipaliwanag na dahilan ay nanghina ako. Hindi ko magawang paslangin ang babaeng minamahal ko na kahit saglit ko pa lamang nakilala. Si Salve, na ngayon ay ganap na aswang sa harapan ko.
Pendong, totoo ka sa akin. At dahil doon, tama ka.
Salve! Huwag!
Ang bilis ng pangyayari. Si Salve nakasumpa-sumpa dahil sa lahing hindi niya kailanman pinili. Ay buong puso na sinakripisyo ang sarili upang maglaho na ang kasamaan sa aming baryo.
Natapos din ang lahat. Wala nang gumagambala sa gabi.
Ang sakripisyo niya ang nagligtas sa atin. Huwag sayangin ang iniwan niya.
Opo. Si Salve, hindi ko alam kung paano ko makakausad. Lutang pa rin ako sa nangyari.
Tandaan mo, Pendong, hindi lahat ng nilalang ng dilim ay lubos na masama. Minsan, dala lamang ng kapalaran.
<sighs> At minsan, kahit sa pinakaitim na anino, may pusong marunong magmahal. Kung ganun, sana maalala natin siya. Hindi bilang halimaw, hindi bilang taong pinili ang tama. Oo, Laura. At sana'y ang kwento niya magsilbing paalala na hindi laging mukha ang sukatan ng kabutihan.
Tuloy ang buhay, Pendong. Marami pang laban. Pero ngayon, magpahinga muna tayo.
Opo, Ka Orca. Pero sa puso ko, mananatili ang alaala ni Salve.
Natutunan ko nga hindi lahat ng anyong madilim ay masama at hindi lahat ng liwanag ay dalisay. Si Salve, ang patunay na ang tunay na pagkatao'y nakikita sa pagpili ng tama, kahit kapalit ang sariling buhay. At pinapangako ko na ang alaala niya ay mananatili magpakailanman.
Lagim F M. Lagim F M.